Magandang araw sa inyo, guys. Nandito kami sa bakuran nila Kuya Ronel. Napakaganda ng kanilang bakuran po. Palibot po tayo ng mangga. Presko po dito, guys. Ang mangga po nila Kuya Ronel ay nahuhulog lang po, guys. Oh, tignan niyo po. Ayan po, guys. Nahuhulog lang po dito. Sayang lang. Kaya po ang gagawin namin ay magmumukbang kami ng mangga. Siyempre, ititest po natin yung bago nating mic na galing pa pong TikTok shop. Ayan po, tinutur po tayo ng may-ari ng ano, farm na ito. Ay, napakalawak po ng kanilang taniman, guys. Napakaganda. Ang swerte naman ng mga papangasawa nito ni Kuya Ronel. <laughs> Meron po silang ano po, oh, tawag nito ay Baguio beans po yata yan. Ang dami pa naman pong tanim, ah. Doon po sa dulo, baka ano po yan, kalabasa at upo. Kalabasa at upo. Ang mangga po nila, guys, oh, nandito lang po. Hindi ka na mahihirapan, hindi ka na po aakyat. Kasi po ang mga bunga ay abot na lang po, abot kamay. Tatayo ka lang po at ayan po, kukunin mo lang siya dyan. Ganito po ang pagkuha ng mangga dito sa probinsya. Ginagamitan lang po ng pangsungkit. Napakadaming bunga, oh. Guys, magbabalat na po kami ng ano, mangga.
Bago.
Eh, kanita. Hari ki Manny Oswald. May bagoong po kami, guys, oh. Ayan. Fresh pa po yan. Galing po kila Manny Oswald. Napakasarap.
Yan na para pala.
Yun po, guys, binabalatan niya na po ang mangga. Si Christopher Ondivilla po.
Kung mapaubak po kamo, PM na lang.
PM na lang po. <laughs> Ano eh? Upuan ba yung PM? <laughs> Malupit. Guys, mangga-mangga. Dry season po kasi ngayon, napakainit ng panahon. Abangan niyo po yung aming ano, paglalakbay. Sa aming paglalakbay ay madami kayong makikitang chicks. Siguro, <laughs> joke lang. Kaluyon po ko, guys, mag-ubak, pasensya na. Patalandaan. Yun, guys, yung bagoong, guys, nilagay ko na dito sa, ayan, sa ibabaw ng mangga. Yum. Ang asim.
Dilaw na ang lataw nga daw daw pagayan.
Unang kagat.
Ang mangga po natin guys ay ano, hindi masyadong hilaw, hindi masyadong hinog.
Medium.
Sakto lang. Nakaubos na po tayo ng ano, isang mangga. Buto na lang.
May baka bar, Sabado.
Asan kita?
Imagine.
Iyo. Ba mo man si Kuya Ronel. Ayan guys, tatlo na lang yung aming nakuha. Hindi namin dinamihan kasi baka hindi namin maubos. Sayang lang.
Meron niya si Barb.
Ayan guys, tayo mangga. Pangalawa na ito. Guys, kunti na lang ang aming mangga at may, syempre may tubig kami.
Locos tubig. Water with water.
Fresh from the gubat. Malapit na kami matapos magmukbang, guys. So dito guys, kukuha pa tayo ng isa. Testingin natin yung lasa nito guys. Goods. So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Next time na lang ulit. At syempre, binigyan tayo ng pasalubong. Maraming salamat, Kuya Ronel.
Welcome.